Kumbaga pag naalala niya yung lingkod niya, papangyarihin niya yung bagay na inalala niya. In short, pag-alaala ng tulong, pag-alaala ng kaligtasan. Okay? Inalala niya ng tao na pinapaluhod dun sa Diyos-Diyosan. Okay? Ang sino mang hindi lumuhod, dadalhin dun sa um, furnace. Ano ba tawag doon ta? Yung parang oven yun na malaki, pero pang tao. Yun. So ilalagay doon daw ang hindi luluhod. So ngayon, nung, nung, nung akmang sinabi na yun nung hari, ang sabi sa ang sabi nila, ah, sagipin man kami o hindi, hindi kami luluhod dyan. Sagipin man kami ni Yahweh o hindi, hindi kami luluhod dyan kasi alam namin mali yan. Alam mo yun? So directed towards sa pagkilala kay Yahweh yung part na yun.
Tatanggapin niya o hindi? Di ba tatanggapin niya? So, ganun din tayo sa, ano, sa araw ng Sabat na pinaghihiwalay natin yung ginagawa natin sa anim na araw sa araw ng Sabat. Kasi hindi siya basta, kasi yung mismo araw ng Sabat, iba doon sa Genesis. Doon sa Genesis na uh, may kung mabasa, mababasa niyo doon sa chapter four, chapter two, na kapahingahan at banal. Hindi sa gagawa ka sa kapwa mo dahil ano, may utos, gagawa ka sa kapwa mo na bukal sa, ano, sa puso mo na gusto mo talagang gawin sa kapwa mo. Paggawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Hindi lang natin mismo gagawin sa araw ng Sabat. Ga, ano, gagawin din natin ito mismo sa mismong anim na araw.
Again, yun yung bagay na ginagawa natin, no? Tandaan nyo yung sa example kanina, yung paggawa ng mabuti, wala dapat kapalit. Kaya lang, syempre, magdidepende yun dun sa reason, sa motibo mo, bakit, bakit mo nga naman minamasahe o bakit mo ginagawa yung bagay na yun. Pag sinabi ni Kuya Neil na huwag mong hawakan yung tasa kasi mainit, paano ka maniniwala na mainit talaga yun? Pag hinawakan mo tapos napaso ka kasi nakaramdam ka na ng sakit eh, di ba? Di ba? Minsan yung mga bagay na naaalala mo ng matagal na panahon, yun yung something na na-experience mo, either good or bad.
Iyong alalahanin ang salita sa iyong lingkod na doo'y iyong pinaasa ako. Ito'y aking kaaliwan sa aking pagkapighati, sapagkat binuhay ako ng iyong salita. Ang palalo ay dumuwahaging mainam sa akin, gayon may hindi ako hihiwalay sa iyong kautusan. Aking inalala ang mga kahatulan mo ng una, O Yahweh, at ako'y nagaliw sa sarili. Maalab na galit ang humawak sa akin dahil sa masama na nagpabaya ng iyong kautusan.
Ang iyong mga paluntuntunan ay naging aking mga awit sa bahay ng aking pangingibang bayan. Aking inalala sa gabi ang pangalan mo, O Yahweh, at sinunod ko ang iyong kautusan. Ito ang tinamo ko, sapagkat aking ingatan ang mga tuntunin mo.